Sa mga magbabalak po na magkakarga ng coolant sa kanilang mga Sniper 155 mga bossing, ito po yung ginagawa ko mga boss para hindi mag-overheat yung motor natin. So marami ng tutorial dito pero itong gagawin natin ngayon ay yung shortcut na lang mga boss. At ito nga pala mga bossing ay nabaklas na natin at kinargahan ko na rin siya ng coolant. Yan. Tapos ang unang gagawin ninyo mga bossing para sigurado. Alam nyo dito, yung, di ba dito tayo nagdi-drain ng coolant dito sa ilalim ng block na yan. Saan yun? Ayan o, yan mga boss, 8 mm na yan. Paluwagan nyo lang yan mga bossing para lumabas yung coolant na konti. Kaya dito sa atin, diba? <clears throat> At ito mga boss, napaluwagan na natin siya. Papalabasin lang natin ng konti yung coolant, then isasara din natin para lumabas yung mga hangin-hangin sa loob. Ah, wala siyang laman. At ayun mga boss, may tumulo na na coolant. Yan. Papalabasin lang natin yan. Konting-konti lang. Yun, lumabas na. Sasara na natin. Madali ang video lang to mga bossing ha. Paghihigpit pala mga bossing, ingatan nyo huwag ma-lost thread. Pag na-lost thread yan, matik palit block na kayo dyan mga bossing. <laughs> GG kayo dyan. Tapos dito mga bossing, yung isa sa mga pinaka-importante na dapat nyong i-drain. Dito makikita nyo yan. Kaya merong ano yan, washer na metal mga bossing. Alloy yata yan eh. Kaya may washer yan mga bossing. Diyan talaga yung drain bolt ng ating ano, coolant. Oh, tignan nyo. Pag nabuksan ito, may lalabas na coolant. Pero sa atin, hangin. Yan oh, hangin pa lang yan mga bossing. Antayin lang natin na may lumabas na coolant. Wala oh. Hangin talaga mga boss. Yun, meron na. Sasara na natin. Ibig sabihin niya, napuno na. Bubuksan natin ulit ng doble yan mamaya mga bossing pag naandar na natin yung makina. Pag nag-circulate na yung coolant. Yun oh. At yung titignan nyo, wala nang laman yung coolant natin oh. Yung radiator pala. Tapos magre-refill ulit tayo. Then, press lang natin yung mga hose mga boss para matanggal yung mga hangin-hangin. Yun oh. Pati dito sa taas mga boss na yung hose na yan oh. Kailangan malagyan ng coolant yan oh. Mapuno siya, mas maganda. Lalagyan na lang natin ng coolant mga boss. Yun. So, naandarin na natin yung motor mga boss. Hintayin lang natin na mag-circulate yung coolant mga bossing para mawala yung kanyang hangin. Mag-drain ulit tayo ng coolant dito mga bossing. Yun, ganda ng labas ng coolant oh. Pag may lumabas na coolant dito, sigurado yan magbabawas dito sa arag.
So yan, pag kumulo ulit mga bossing at nagbawas na yung coolant, pumasok na sa loob, magdadagdag ulit tayo. So tignan nyo sa atin, oh, pakunti-kunti yan mga bossing. Yun oh, nagbawas oh. Magdadagdag na lang tayo mga bossing, oh, nagbawas na siya. Ano lang po kadali ang pagpapalit ng coolant sa ating mga sniper mga bossing. Napaka-basic lang yan mga bossing. Basta sundan nyo lang yung ginawa natin mga boss. Hindi kagaya ito sa Honda na madali siyang kargahan at hindi siya prone sa overheat. Honda at saka Suzuki mga bossing, napakadali niyang kargahan ng coolant at madalang ka magkaka-overheat dun mga boss. Not like dito talaga na mas marami yung hangin na naiipon sa loob. So yun, umuulan sa amin ngayon mga bossing. Pasensya na sa labahin mga bossing. <laughs> Panay na rin kasi ang ulan dito kaya hindi na matuyo yung mga damit natin mga boss. So yun lang po mga bossing, sana makatulong ang video na to. Ride safe po sa ating lahat. And peace out.